Di, kasi dati ka ako, kaya nagbalik si tatay kasi nakikita niya yung pamilya niya nandun.
Mm. Hindi kaya ma...
Eh ngayon, mas mahirap na siyang bumalik kasi nga, rejected na siya eh. Ano pa yung, ano pa kuha na ron, di ba? At saka, ba't hindi nila, yung iba, napakasama nga ng tatay nila, na nakakulong ilang taon, natatanggap nila.
Mm.
Di ba? Ano ginawa niya kasalanan? Pumatay kaya yan? Sino pa, ano, pamilya mo yun, may mga anak kayo, di ba?
Mm.
May mga anak kayo, ano ba ba gagawin mo sa edad nyo yan? Kundi na lang ayusin yung pamilya nyo, di ba? Kung ano na yung nakaraan, nakaraan yun, tapos na yun.
Kay nanay, ang ibig mo sabihin.
Oo, oh, tapos na yun eh. Saan pa ba kayo pupunta?
Baka magalit po yung asawa niyo niyan.
Hmm, hindi baling magalit na siya, tatay. Oh, eh, sinabi ko na sa'yo.
Mag, lalo lang ho kayo magkakaano, magkakainitan ng ulo doon pagka ganyan.
Oo, eh, sasabihin ko, lahat ng karangalan ko, pinamigay niya lahat. Lahat ng hirap ko, hindi niya tiningnan. Kaya, ah, ako ang nawalan eh. Ako nagpakahirap, ako ang nawalan.
Tay, ano yan?
Uwi muna ako. Ito yung susi niyan, ano. Pero yung susi ng cabinet ko, dadaling ko, ano.
Tay, hindi nga ho kayo pwede nang umuwi doon.
Eh, kahit na tatay, eh, Christmas naman eh, ano. Itong susi niyan, eh, alam ko meron pakisama yan eh.
Oo.
Isosurrender ko sa inyo. Itong susi ng cabinet ko sa akin. Pero andyan yung ibang damit niya. Kinakailangan ko.
Bakit to? Tay, hindi na nga pwede.
Ay, oh yeah, yeah. Yun nga ang dapat ituro ko sa iyo eh.
Tay, Paskong Pasko, iiwanan niyo kami.
Oo, oo. Eh, kailangan kong umalis muna, tatay.
Tay, sabi niyo kahapon, ang saya-saya natin.
Oo,
Sabi niyo, tanggap na tanggap niyo na.
eh, basta uwi muna ako. Hindi pwedeng hindi ako umalis, tatay.
Bakit to?
Eh, gaguluhin ako dyan.
Sino?
Sige, basta iaabot ko na lang, tatay. Ayusin ko. Ano?
Ah.
Ah, kinakailangan, tatay. Kahit mga isang linggo lang.
Bawal. Tay. Tay, sabi niyo hindi niyo ako iiwan.
Eh, hindi nga, tatay. Eh, kinakailangan ko munang umalis. Papatayin ako dyan, tatay. Hindi niyo alam. Ano?
Sino ang papatay? Wala akong papatay sa inyo, Tay.
Eh, hindi niyo nga ho alam yun eh.
Sino papatay? May si may nagsabi ho bang may papatay sa'yo?
Wala, tatay.
Oh, wala akong
Eh, ako lang ang nakakaalam doon. Ayun, hindi mo alam.
Oo.
Eh, kaya yan ang ituturo ko sa'yo. Eh, mahirap paniwalaan, ano.
Oo.
Yan ang hindi nalalaman, ano. Kaya yung iba namamatay, hindi nila alam.
Oo.
Eh, ayaw ko pang mamatay. Sinabi ko kay Kuya Bobby, bantayan niya yung tanim ko kahit kay tatay ko. Ano.
Hmm.
Hindi, didiskarte muna ako. Basta babalik ako. Uh, tingnan mo na yung mga gamit ko. Itong jacket, iuwi ko. Ito yung binili natin. Eh.
Oo.
Pero babalik. Hindi kita iiwanan kahit saan makarating. Basta babalik ako. Hayaan mo muna akong umuwi. At titignan ko naman, saka pagbalik ko, meron akong ibibigay sa'yo.
Ano po yung ibibigay niyo?
Basta, basta uuwi ako.
Tay, 'di ba sabi nga ni nanay hindi muna.
Ay, hindi, hindi kinanay. Kahit sa kapatid ko, pupunta ako. Hindi sa biyanan ko. Pero mag, pupunta ako, uuwi ako ron. Pero, ang sasabihin ko na tatay, hindi mo alam yun.
Oo.
Basta, may sinumpa ako sa'yo na uuwi ako dito, uuwi ako. Pinakamatagal niya, isang linggo.
Hmm.
Eh, pinagbilin ko na yun kay Tatay Albert, bantayan niya yung mga tanim ko.
Tay, dalawang araw na lang Pasko na, eh, ayaw niyo ho ba kami Tay, ganito na lang, tawagan ko na lang yung mga anak niyo, pupunta sila dito.
Oh, eh, kinakailangan. Eh, hindi tatay, hayaan mo muna ako. Uuwi muna ako.
Eh, saan ho kayo uuwi? Baka maggaga paggagala-gala ho kayo.
Eh, lalo na tatay, eh, kinakailangan umuwi muna ako. Yun ang pinakamaganda. Ngayon, kung gusto kong bumalik, babalik ako.
Tay, hindi pwede.
Eh, pagbigyan niyo muna ako. Totoo, tatay, hindi niyo alam yung papatay na ako. Hospital na yun, tatay eh. Sasabihin ko kung paano. Tanong niyo kay kapitan ng barangay dito.
Ah. Tay, upo muna kayo dito. Kalma lang ho kayo. Ha? Dito.
Eh, kaya nga, idinidiskarte ko yon na kami ang nagtanim, kami ang nag-develop. Kaya ang tanongin niyo, si Tatay Albert, kung ano yung itinanim niya. Lahat, pero magkasama kami, ano. Pero hospital na yun, na hindi mo alam eh.
Ah.
Ngayon, ang tanongin mo, si kapitan ng barangay. Eh kasi, aagawin sa'yo yun pagka hindi mo inagapan. Kaya ako, papatayin ko pagka hindi ako umalis. Kaya nga, inaagaw sa amin yung mga ako na, dinidiskarte nila sila nagtanim eh.
Baka magalit po yung asawa niyo niyan.
Hmm, di baling magalit na siya, tatay. Ah, eh, sinabi ko na sa'yo.
Mag, lalo lang ho kayo magkakaano, magkakainitan ng ulo doon pagka ganun.
Oo, eh, sasabihin ko, lahat ng karangalan ko, pinamigay niya lahat.
Lahat ng hirap ko, hindi niya tiningnan. Kaya ah, ako ang nawalan eh. Ako nagpakahirap, ako ang nawalan.
Ah.
Hindi naman din alam ni nanay mo. Ngayon, ikaw, pinagtatapatan ko, eh, parang hindi ka naniniwala sa akin. Ang, mag ang maganda, tanong mo si Kapitan ng barangay.
Hindi, naniniwala po ako sa... Ah, naniniwala po ako sa inyo, pero...
Paturo mo kay Tatay Albert kung ano ang ginawa namin. Ano.
Ah.
Hindi, total Christmas naman, tatay. Mm.
Di ba sabi po ni nanay, yung mga anak niya na lang pupunta rito?
Eh, hindi, hindi naman, hindi naman sila pupunta. Pero ako, pupunta ako ng kapatid ko.
Saan ho yun?
Ah, eh, kukunin ko yung hiniram niya kasi ako, basta kasi, kuwan, talagang mahaba ng panahon, ano, meron na mag-iisang taon na rin, ano.
Ah. Yeah.
Eh, kasi ang tao, sinabi ko na,
So iniisip, iniisip talaga ni tatay yung ano.
hindi.
Okay, dahil na-open naman, na-open niya naman po. Meron ako kasi siyang kapatid na nagpunta rito.
Eh, huwag mo nang kuwan ng tatay at lalala lang ang kuwan.
Hindi po, okay lang po.
Kasi,
Isa po sa mga ano pa ho pala ni Tatay Freddie yung meron ho kasi siyang kapatid na hiniraman ho siya. Ngayon, sabi mga buwan lang no tay, ngayon taon na.
eh, hayaan mo tatay, ano.
Pero malaking halaga din po kasi kaTechRam, kaya siguro ano, medyo tampo ako doon sa kapatid kasi nga sa, sa tagal-tagal ng panahon sabi ko ngayong okay na siya, pupunta kayo dito para hiraman lang siya. Uh, nakakasama lang ng loob. Sige tay, samahan ko ho kayo.
Sasamahan niyo ako?
Sige po.
Eh, lalo mas maganda tatay kung sasamahan niyo ako, pupuntahan natin yung kapatid ko.
Opo naman, siyempre.
O, sige.
Alam niyo po yung bahay ng kapatid niyo.
Ay, alam tatay.
Saan po?
Doon sa papuntang Bustos.
Bustos.
Doon, eh, malapit lang. Di ba pinunta tayo sa Baliwag kahapon? Eh, malayo pa yung pinuntahan natin.
Ah. Ah, sige po. Hmm. Sige po. Darating na po yung magandang kubo natin doon, nung rest house.
Kaya mo tatay, eh, kaya nilang iayos yun.
Ah.
Ito, dadalhin ko, hindi sa akin to. Eh, kinakumot sa akin, dadalhin ko, ano.
Ba't ho?
Pansamantala lang, ano.
Ba't dala niyo yung kumot?
Eh, iwanan ko na.
Hindi po ibig ko sabihin, ibig sabihin doon ho kayo matutulog.
Eh, baka sakaling ma- makatulog sa iba na may kasama, eh.
Ah.
Yung ibang damit ko, andyan.
Ah.
Hindi ako.
Pero tanggalin natin yung price muna. Pinapahalata niyo yung lahat bago itong
Be, tatay.
two thousand five hundred.
Tatay, kasi talagang ganyan yan, tatay, ano. Eh, pagka hindi mo pinakita suot, eh, gagaguhin ko. Yan ba, eh, ka, eh, maisusuot mo.
Hmm.
Eh, ba't hindi ko maisusuot? Kasi tatay, pagka hindi bigay sa akin, hindi binili sa akin, hindi ko susuot. Iba ang katwiran ko eh.
Oo.
Kaya pagka nagsusuot ako ng hindi nila nakiki-, nagustuhan, sira ulo yun eh.
Hmm.
Ngayon, kung ito, bigay niyo sa akin, isusuot ko.
Hmm. Ito din, presyo na naman tayo. May presyo na naman. <laughs> Lahat bago eh, no? Okay tayo. Ayun. Pero ano muna tayo? Dadaan muna tayo doon sa... Ano ba? Maniningil ho muna, maniningil ho muna tayo o pagugupit ho muna?
Eh, maganda siguro tatay kung ano pinakamaganda. Tara.
Maningil ho muna tayo.
Ah, sige. Tara. Ito, dada, ilalagay ko sa sasakyan nyo, no?
Oo.
Eh, kung babalik tayo, basta yung gusto ko, dala-dala ko, ano.
Oo.
Ito ba?
Hmm. Pagpapaalam muna kayo kay tatay. Si Inda, nandun po.
Ano, inang Merry Christmas, ano? Pero, ano, ito naman eh.
Kakain ko. Ah!
Eh, ba
Oo.
Nakabag ka.
babalik din ako.
Saan ka pupunta?
Maniningil lang ho kami.
Grabe oh.
Mukhang ambassador ba na, ina?
Oo nga. <laughs> Para kang ano, para kang ambassador talaga eh.
Oo.
Abay, talagang totoo po, ambassador ako, hindi nila alam.
Hmm.
Aba, marunong magpamilya, marunong makisama, doble kara nga.
Eh, ano nga? Ano, u- uuwi ka ba?
Eh, maniningil ho muna kami ni Tatay Ram ng pautang.
Ay, kala ko.
Ano, tatay?
Maniningil siya ng utang.
Bakit? Kailangan man bodyguard tatay.
Eh,
Ma mal malolos
Kaya ba na ka naman?
pero yung ibang damit ko, andyan.
eh.
Malolos.
Ito, eh, baka sakaling, baka meron maidate eh,
Mel, kaya ba na ka?
Hmm.
ano.
Hindi ako umuwi hindi.
Eh, hindi muna ako magpapaalam kay Nanay Jack. Sa inyo muna.
Hmm.
Pero babalik.
Grabe oh. From ano, tignan niyo naman yung medyas.
Ba?
Oh. Hmm. Talaga naman.
Kaya titingnan nyo aking sapatos, sabay Lacoste, ano.
Kaya, nakaterno yan eh.
Hmm.
Nanay, Lacoste, ano. Yung sapatos ko, Lacoste.
Hmm.
Yung pantalon, isla. Ito naman, leather nanay na Amerikano.
Ano yung nakabuhol mo?
Ano po? Abay, nanay, meron akong belt. Na, ano, nay.
Uh, belt bag yan. Nakatago dyan yung kayamanan.
Eh, dati ko na yan, nanay. Matagal na ako rito. Ngayon ko lang isinusuot. Ginagaya ko nga si tatay. Kahit ala akong pera.
Uh,
Kala ko si Kuya Brian lang ang mayroong belt bag sa harap, pati pala si Tatay Freddie.
mm.
Ang dami mong damit naman.
Hindi naman damit yan, nanay, eh. Mga <laughs> sulat at liham.
Sulat at liham.
Pero pasensya na po, nanay, ano.
Ako ang King Wangki na tinatawag ng mga Hintsik. King Wangki ako.
Hmm.
Ay, gagago, eh, kaya pag nakita ko naman ko, sira ulo yan, ha? Totoo, nanay, umaamin ako, sumpamat langit, ano, matagal na akong ikinumiya na hindi nila alam, ano.
Hmm. Good morning po.
Good morning po.
Aalis po kami. Kumain na po kayo? Dito po kayo, pahangin po kayo. Tapos ligo po kayo. Ha? Mag-good morning po kayo dito.
Po.
Sa
Good morning po sa lahat.
sa Japanese.
Ah, ohayo gozaimasu po. Ah, minasan, o genki desu ka?
Hmm.
Yoroshiku onegaishimasu.
Hmm. Okay.
Ah, da, more power to everybody.
O sige, smile po muna bago kami umalis. Eh, magandang smile muna.
Eh, yung ngipin, tinatanggal eh.
Ayun, okay. O, tinatanggal ko kasi. Alis muna kami, Inda.
Merry Christmas po sa inyo lahat.
Hmm. Hmm. Ito yung regalo natin kaTechRam sa mga itong Thanksgiving po natin.
Nagsisimba.
Thank you po, Kuya.
Mahuhulog ka.
Um, may papatay daw kay Tatay Freddie.
Oo nga.
Samahan ko muna siya.
Mara kayo.
Ay, bati ka muna pala. Kumakain.
Baka malaya lang kay.
Pwede ka mag-thank you nga. At akala mo school.
Ang gwapo, ang gwapo-gwapo ng kapatid ko.
Cardio.
Grabe. Parang si ano, tinalo mo yung kagwapuhan.
Ah, concentrated. Concentrated ano. Luya, luya, luya.
Hmm.
Luya with lemon. Then, kasi dati ka ako, kaya nagbalik si tatay kasi nakikita niya yung pamilya niya nandun.
Hmm. Hindi kaya ma...
Eh ngayon mas mahirap na siya bumalik kasi nga rejected na siya eh. Ano pa yung, ba't pa ako ano ron, di ba?
Hmm.
Wala na rin pala akong babalikan. Di, dito na lang ako.
Tum tumpak ang ano mo.
Oo, ano.
Hmm.
At saka ba't hindi nila, yung iba napakasama nga ng tatay nila na nakakulong ilang taon, natatanggap nila.
Hmm.
Di ba? Ano pa ginawa niya kasalanan?
<clears throat> Wala lang dugo eh.
Pumatay kaya yan?
Hindi, kung pumatay eh, kasi kinulong mo.
Di ba? Oh, ba't napakasama naman ba niyang tao para hindi naman matanggap nun? At pang galit ang kinagagalit niya?
Hmm.
Ano ba yung ginawa? Kahit na pa naman nabubugbog ka.
Ay, naka...
Sino pa, ano, pamilya mo yun, may mga anak kayo, di ba?
Hmm.
May mga anak kayo, ano ba ba gagawin mo sa edad nyo yan? Kundi na lang ayusin yung pamilya nyo, di ba? Kung ano na rin nakaraan, nakaraan yun, tapos na yun.
Kay nanay, ang ibig mo sabihin.
Oo, tapos na yun eh. Saan pa ba kayo pupunta?
Oo, kalma ka lang.
Sa luha. Ikaw yung nagpapagod, ikaw yung inaano mo yung sarili mo dyan. Sarili nga nila pamilya, hindi nila gustong maayos yun.
O, kalma ka lang, kalma ka lang.
Eh, yun nga yung mahirap.
Hmm.
Dapat yung sariling pamilya kasi, i-accept mo kung ano yun.
Hmm.
Hmm.
Hindi nila ma-accept.
Okay, kalma ka lang. Kalma ka lang.
Sila yung dapat na umintindi.
I-ano ko lang. I-ano ko lang siya. Ililibot ko lang siya doon sandali.
Hmm.
Hmm, sige. Kalma lang kayo dyan, ha? Kalma. Tay, ah, punta na tayo doon para diretso na ho tayo sa pag-uwi. Daanan lang ho natin yung kubo. Eto nga kaTechRam, ah, ito po ang ating ah, pinagsama-samang ano.
Promise lang.
Oh, grabe kaTechRam. Ang ganda ng bahay niyo, Tay.
Oo, ay naku tatay.
Ang ganda ng bahay niyo, Kuya Albert. Nakakas... Nakakaselos naman yan. Ang ganda. Paano ba? Saan tayo? Morning, Tay. Kala ko nandyan na ho yung kubo.
Good morning po.
Tingnan niyo naman si Tatay Freddie.
Good morning.
Oo.
Eh, medyo maniningil muna kami ng utang, ano?
Ah.
Huwag masyado ang problema, Tatay Freddie.
Eh, ganyan talaga, Chingwangki.
Eh, tinatawanan yan.
Ah.
Oh, Chingwangki, tatay.
Ah.
Oh.
Ambassador ba dating, tatay?
Ay, ambassador na ambassador.
Ay, nako, Chingwangki,
Ah.
Ay, pagbaba mo sa Fortuner, akala ko si, si ano ha, si congressman.
ano? Ah,
Hindi, gusto ko malaman, kaya rin nagpunta, kaya rin nagpunta ako dito, may sinasabi siyang may papatay daw sa kanya dito.
Oh. Hmm. Ah, oo.
Gusto ko malaman, Tay, sino yung papatay sa inyo rito?
eh, kasi ano, talaga inaamin ko, kaya ako ano, hindi naman second floor yan.
Sabihin mo, Tatay Freddy. Hmm.
Kasi, eh, kasi tatay ano, eh, aaminin ko na isa ako sa ekonomiya, ching, ako ang ching, Chingwangki.
Lalagyan natin ng second floor, Tay. Oo.
Uh, matagal na akong, matagal na akong nagbalat kayo. Kung diyan ako titira, kaya ako maalis, nagdidilig lang. Pagka may tao, maalis na ako. Eh baka lang, baka ako patayin.
Hmm.
Eh hindi nila ako naidiskarte, nakapagbalat kayo ako na hindi nila alam. Na ano.
Wala, walang, walang papatay siya, Tatay Freddie. Sila ang papatay natin.
Oo. Ta
Oo. Hindi ko na ipinagsisinungaling, pinakamataas ako sa ambasador ng mga ambasador.
Oo.
Mm, oo, sige.
Tay, tignan niyo naman yung promised land natin, napakaganda.
Oh. Mm.
Iiwan niyo ho ba kami?
Eh hindi naman tatay, kaya lang hindi ako pwedeng magtira dyan.
Tatay Freddie, huwag ka nga alis.
Ay, nak, maniningil lang kami tatay.
Bakit ka naman alis, Tatay Freddy?
Merry Christmas, maniningil lang kami.
Ah, um, ah, maniningil akala ko eh.
Hindi. Ba- ba't nasasabi niyong hindi ho kayo titira dyan?
Oh.
Eh, tatay, eh kung tutusin, yan, pwedeng tiran yan. Kaya lang, uh, ikot ng bodyguard, walang pagitan.
Yeah.
Ikutan natin ng bodyguard, Tatay Freddie.
Hindi totoo.
Oo.
Hindi, pero yan tatay, pwede, pwede, pwede kung tumira dyan na merong bantay doon sa gate kahit saan.
Para sa'yo. Mm.
Mm.
Kasi,
Eh si August lagay natin dun.
authorized yan kasi pagka ikinumiya ka, hindi ka pwedeng mag-opisina ng walang second floor.
Mm.
Papatayin ako dyan.
Hindi, Tay.
Mm.
Walang papatay sa inyo diyan.
Ay, inaamin ko tatay, ang hahawakan ko master list
Oo. Oh.
Master list.
ng buong mundo ano.
Ma- master release lang hawakan mo, Tatay Freddie.
Mga master list ng tao, master list ng negosyo, master list ng agrikultura, master list ng mga building, master list ng lupain, mga plano.
Mm. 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 Susuporta ako sa iyo, Tatay Freddie, kung ano yung hangarin mo.
Eh, yun ang gusto kong hawakan.
Mm. Mm.
Hindi, gusto kasi niyang umuwi.
Mm.
Ang iniisip ko nga, kung gusto niyang magpumilit siyang magpaiwan sa kanila, baka hindi na umalis siya doon, bumalik sa Mercury, sa lansangan.
Mm. Mm.
Kaya pinakita, kaya nina, minabuti kong ninais kong ipa, ipakita sa kanya itong pinaghirapan niya.
Ay, hindi. Oo. Oo.
Di ba tay, ulitin ko, ulitin ko po, ulitin ko kay tatay.
Tingnan mo naman.
Ang sabi po ni nanay, hindi na ho kayo pwedeng tumira doon, pero
Eh.
Mm.
pwede tayong bumisita.
Ay pwede, ganun nga lang. Ayoko na kahit mag-asawa siya ng sampu.
Okay.
Mm.
Ah, okay.
Tayo, mag-aasawa tayo ng twenty.
Aba'y ekonomiya tatay, eh.
Oo, siyempre.
<chuckles>
Um,
Tatay Freddie, ganyan-ganyan lang.
Aba.
Wag mo.
Eh, tanawin mo lang babae sasagutin ka na, eh.
oo.
Pag ayaw nila, de ayaw natin. No, Tatay Freddie, wag natin ipilit na ayaw na ayaw na, ano?
Mm.
Oo, tatay.
Oh.
Mm.
Hindi niya ako kayang pagmalakihan.
Yang pogi mo na yan. Tingnan mo naman, oh.
Ay, may edad na ako tatay,
Mm.
Oh.
may edad na ako, eh.
Oh, ay parang thirty-two years old ka lang, Tatay Freddie.
Side view. Tingnan niyo yung side view.
Eh, tatay hindi naman sa pagyayabang ano, eh,
Oh. Oh.
Mm.
kahit disasais anyos kaya kong kumuha, eh.
Ah.
Mm, oh, yan ha, nanay, narinig mo. Huh. Mga kaTechRam,
Mm.
Eh, pero hindi ko gagawin.
ede, oh, mga kaTechRam ha, tingnan nyo ha.
Mm.
Tingnan si Tatay Freddie natin, napaka ano niya, sixteen years old.
Yeah.
Mga twenty-two naman, Tatay Freddie.
Oh, kasi nalungkot ako kanina eh.
Oh.
Nagpupumulit, umuwi na daw siya. Uuwi na daw siya.
Wag, Tatay Freddie. Hindi ako makakatulog pag wala ka dito.
Tay, ang gagawin natin ngayon, saan po ang gusto niyong kwarto dyan?
Hmm.
Pili na kayo dyan.
Eh, kayo na tatay.
Aayusin ho natin.
Hindi, alam ko. Alam ko na yung gusto niya.
Saan?
Yung banda doon. Gusto niya daw malapit sa C R.
Saan? Ah, malapit. Ah, okay.
Hmm.
Sige. Ngayon, Tay, gawin natin. Huwag na kayong uuwi.
Hmm.
Sabi naman ni nanay, papupuntahin po yung mga anak.
Eh, hindi ko gusto na, ah, kuwan, sasaglit lang ako.
Hmm.
Ngayon ngayon kung gusto nila akong puntahan, makabagong taon.
Hmm.
Ngayon ako, ako muna ang didiskarte. Ngayon, sa susunod ako na lang ang pupuntahan nila diyan.
Hmm. Ang hirap kasi, ang hirap kasi, Tay, hindi na nga daw po kayo welcome doon. Na, ibig ko sabihin, welcome mo kayo bibisita, pero yung dadalhin niyo yung gamit, may dala ng gamit eh.
Ay, kahit na ano.
Oo.
Eh, yun nga, pini...
Eh, maganda sasabihin ko na tatay, yun nga ang sinasabi ko hindi niyo alam, eh, iprenda nila sa'kin yung diploma.
Mm.
Nagkaso kaTechRam, yung ating promised land nagkaroon ng konting problema. Ayaw naman nating ipitin o anong gawin ho natin doon sa kausap nating tao para lang maipilit natin na
Ah, oo. Mga kaTechRam, pasensya na po, medyo po yung pong harapan na po natin ng salamin medyo po na na-delay po kasi nagkaproblema po yung ating pong manggagawang salamin.
Mm.
Medyo na-scam yata kaTechRam.
Um, ah, na-scam po siya.
Kaya yes.
Na-scam siya ng sabi niya ho sa akin, pero kinausap ko siya, in-interview ko siya, pero nais ko muna sanang ipakita yon bago itong update sa Promised Land para malaman po niyo kung bakit ganito nga po yung nangyari sa Promised Land natin.
Kaya oo. Oo. Hmm. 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 Oh, yun. Hmm.
Pero yan, mahirap mang-ipit ng tao.
Oh, medyo medyo pero medyo ano lang, medyo na yung pong twenty percent o fifteen percent na wala po yung yung pigura, yung bang itsura na medyo singkit siya mga kaTechRam.
Konti lang din naman, pero mm,
Kasi yung salamin natin nga sa harap wala.
pero ano, ang ganda.
Hmm.
Matutuwa po kayo dito.
Ah, pero ang mahalaga doon, ah, idol, hindi natin kahit na wala siyang salamin sa harap, yung ating paglilingkod o kawanggawa o pagmamahal na iaalay natin sa itong this this, ah, coming Christmas, hindi natin pupuwedeng, eh, i-delay, sabi mo nga.
Mm. Mm. Ayan. Kaya oh, yun nga kaTechRam, dahil nga po sa pag-iwan po ni Papa sa amin, hindi ko masyado naasikaso to, yung mga dapat bilhin pa.
Mm. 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 Mm.
Tapos nagkaroon, to, nagkaroon, ho, yung, nagkaroon tayo ng pagkakataon na umuwi ho muna kasi hinihintay ho namin yung isa pang anak po ni Papa para mailibing na po siya.
Mm. Mm.
Pero sa twenty-five, mismong twenty-five, uuwi po kami ng Marinduque para po, uh, kasi pagdating po nung hinihintay na kapatid, uh, kami po yung uh, kasabay papu- pauwi pong Marinduque para yan.
Hmm. Hmm, mm. Huling Mm. Yung ano, yung importante dun, huling hantungan nandun kayo 'no?
Uh, una sa lahat, ang ating Diyos, salamat sa pagkakataon na to na binigay sa atin, Kuya, sa atin, Tay, sa atin,
Mm, amen.
Ah, po.
lahat, kaTechRam.
Mm.
Hindi lang ho kami family Manalastas to, kasama yung mga kaTechRam natin na, na nagpaabot din ng uh, pagmamahal.
Mm.
Mamaya makikita ho natin sa tarpaulin kung sino-sino po yung mga kababayan po natin.
Yes. Mm.
Maraming maraming salamat po sa ating Diyos, sa aking pamilya, sa aking pong mga kaTechRam dyan na patuloy pa rin po na nandyan, nagmamahal, sumusuporta po sa ating channel para mapagpatuloy po natin tong gusto po ng ating Diyos na makapag-abot ng pag-asa, pagmamahal sa ating po mga kababayan.
Mm. Hmm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kaya Ito na. Inaano po ni Tatay, uh, ah, Tatay Freddie at ni Kuya Lito ang update po dito po sa Promised Land.
Mm. Ayan.
Yes.
So ibibigay ko po yung ano sa inyo.
<clears throat>
Ito na, kaTechRam. Sabi ko nga sa inyo, ito po ay ito po sana ay surprise sa lahat.
Mm. Mm.
Pero yung mga ibang pa-surprise pa natin, ito parating na gaya nitong uh, nahirapan no silang magpasok.
Ayun o. Mm.
Pero ito muna, ito munang napakagandang building. Sa mga kababayan natin, may maganda po akong balita sa inyo, dalawang balita.
Mm. Mm.
Una, ang balita, siyempre mahal tayo ng ating Diyos. At uh, pangalawang balita, ito meron no siyang regalo sa ating lahat.
Yes.
Yan.
Yes.
Hallelujah, hallelujah, amen.
Sabi ko nga, <laughs> sabi ko nga, kahit two hundred ni Tatay Freddie, bigyan akong lakas na uh, ma-save natin yung mga kagaya ni Tatay Freddie.
Mm. Mm. Mm.
Na, ayan, ganyan yun na. Nakita nyo dati si Tatay Freddie, nandun lang sa ano, parang nakabalot ng basura sa katawan.
Oh.
Pero ngayon, oh.
Oh. Ikaw ba yan, Tatay Freddie?
Eh, ako na nga ito, tatay.
Is that you? Is that you, Tatay Freddie?
Yes. Yes, I'm true.
Okay, wait lang.
Oh, ay, ay, okay.
Tatay Freddie at saka dati, pakita natin.
Mm?
Mm. Mm.
Ayan po yung picture dati, kaTechRam.
Mm.
Oh, tignan nyo naman po.
Mm.
At tignan nyo naman ngayon.
Mm.
Ah.
Okay.
Oh.
Kamahal-mahal ang ating Tatay
Oh.
Yeah.
Freddie. So, ibinibigay ko sa inyo, kaTechRam, ang ating uh, Tatay Freddie at Kuya Lito, ang kanila pong pinagpaguran.
Okay. Ah. Ah.
Wait lang.
Chancharan, chancharan, chancharan.
Tantara, tantara.